Puerto Princesa, let's go!
Vloggers.
Yeah, guys. What's that?
Nakamusta experience mo sa aeroplano?
Saya! Tulog! <laughs>
Natulog, tapos
Ayoko sa dulong-dulo po ba?
Yung mga sexy, yung mga pikit doon sa likod, apat.
Pwede lima doon.
O pwede lima pagka...
Dito lang ulit kami sa ano.
Ano po yung mga medyo mga ano po, medyo matataba po.
Ikaw eh.
Hala, grabe ka sir
Mga macho.
Gitna na yan ang mga macho.
ah.
Gaganda ko eh.
Okay, lasa ng ano, Jollibee sa Palawan.
Dinarayo. Palawan para mag-Jollibee.
Sheesh! Jollibee Palawan!
Jollibee Palawan.
Yeah, boy! Ara boy! My boy!
Ano kaya ang lasa ng Jollibee sa Palawan? Siguro lasang buwaya.
Lasang crocodile daw po.
Ito, mukhang buhayo.
Titikman namin yung Jollibee dito sa Palawan.
Kwento ko lang yung trip namin, guys. So umalis nga pala kami ng Manila ng madaling araw at ayun na nga, nakarating nga kami dito sa Puerto Princesa ng umaga na. At kumain nga muna kami sa Jollibee kasi baka nga iba yung lasa ng Jollibee sa Manila at sa Puerto Princesa. <laughs> Ay, charis lamang. At after nga namin kumain ng agahan ay dumiretso na din kami sa aming first destination kung saan sasakay kami ng bangka para makapunta sa Puerto Princesa Underground River. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na! Sabi ng aming tour guide, dyan daw kami pupunta sa ilalim ng bundok na yan. Dyan daw matatagpuan yung underground river ng Puerto Princesa. Yang isang kahabaan daw ng bundok na yan hanggang dun sa kabilang side yan, kung makikita nyo hanggang dun, yan daw yung underground river sa ilalim ng bundok na yan. At ayun na nga, bago nga kami sumakay ng bangka dito, ay ayan, papakita ko muna sa inyo kung gaano nga ba kalinaw yung tubig ng Puerto Princesa. Grabe, sa sobrang linaw ay kitang-kita mo na talaga yung ilalim ng tubig. At sasakay na nga kami dyan ng bangka papunta sa underground river ng Puerto Princesa. At tingnan nyo naman guys yung tubig, napakalinaw, ang sarap maligo. Pero bawal kaming maligo dyan guys, pinagbawalan kaming maligo dyan kasi bawal naman daw talagang maligo. Ha? Ano daw? <laughs>
Sakay ka na, una ka na.
May takot ba kayo? Nakuha na tayo dyan. Buddy! All, may ano, may life vest.
Pasok.
Malalaman kung bakit siya nasama to sa Del Monte.
Oo, nakita ko na kanina, may pawala.
Yung puno sa likod meron para makakuha ng lumpia.
Oo.
Yung puno sa likod, isa yun sa pinakamatandang puno dito sa forest area.
Uy, harap mo dun.
Pero later, sa lunch area natin, may mas malaki pa dyan.
Oo nga, no. Anong tawag sa puno na yun?
Dao tree.
Puno ng akasya.
360 mo, ano? Ha? Hindi ba kaya ng 360 mo magmagdamag?
Go careful sa mga roots.
I look like a cowboy.
Hindi, hanggang 8 hours na lang.
Yeehaw. Tao? Pag nakakita ko ng unggoy.
Tao daw?
Litratuhan mo ako, buddy.
Oh, wow.
Ultra HD. Tapos, yan, buddy. Pawak ako, buddy. 200 mega. Meron ka na? Pwede ka tumungtong dito, no? Full body, buddy.
Usog ka daw. Usog ka lang. Para
Medyo layo ka, buddy. Para kita mas lumaki yung background. Ako bahala sa'yo. May tao sa baba mo, buddy.
Nakalimutan mo sa
Wow! Grabe ah.
Ilang boat sila, sir? Four? Okay, no worries. We'll take our time.
Buddy, kailangan napapagod pa ako maglakad.
Doon ka muna sa ano. O kaya
Parang lugi ako sa mga to, nakahubo.
Maghubo pala din. May set pala. Ay, ano ba, kuya?
Ah, dito, taga.
Yan. Okay. Yung sa right, sa right, sa left, sa left din.
Ah, para balance. Aljon! Yeah. Okay dyan, tingin.
Naamoy ko na nga yung ano, yung... Paano kami? Paano kami?
Ay, may tao pala sa likod.
Amoy ko na ihi ng paniki.
Sige, ate.
<laughs>
Sige.
Buddy, amoy mo na ihi ng paniki.
Oh, yan oh. Oh.
Hindi may ihi yan.
Yeah.
Okay lang. <laughs> Pinahid kay Josh.
At dito may libreng sound trip pa. Meditation, buddy. Banking, banking, banking!
Naamoy ko na ang halimuyak.
Oh, video, video, video. Saglit, saglit. Low brightness tayo.
Okay, yung dalawa, tingin. Yan.
Kala ko kami.
Kami.
Oh, kayo, tingin. Oh.
Kuya kumaga. Kuya kumaga.
Yeah.
Close, mouth close lang. Kinuha na. Mouth close baka.
So, 10% ka na lang?
Beb.
Ano naman to, yung hulog ninyo, yung gamot ni Sen. Tanggal ng patay.
Okay. Uy, grabe.
Labas nito, Project 6! Quezon City yan, sir? Quezon City po?
<laughs> Opo, kuya. Opo. Wow. Tingin kayo dito.
Grabe, liwanag. Okay, sapa yung mga ganito natin eh. There's Batman. Into the Batcave.
Tamilok.
Sige, try.
Go, babad mo na suka.
Adik.
Pang slimy.
Team.
Paano yan?
Saan na?
Anong puti-puti?
Bababad daw sa suka para masarap. Tapos dadasalan mo.
Ito, ano yung parang may suka?
Ba, maanghang to.
Hindi naman pinisa yung sili.
Oh.
How was it?
Lasang kahoy nga.
How was it?
Lasang kahoy.
Hindi nga.
Montage yun.
Yum. Hipon.
Ang lihipon.
Try pangit.
Sabaw agad, sabaw.
Thank you.
Lawin to ka.